Hunyo pa ngayong taon sinimulan ng Benguet First District Engineering Office ang reblocking ng Kilometer 3 hanggang Kilometer 5 ng Baguio-Bontoc Road sa La Trinidad, Benguet, bagay na ikinadidismaya pa rin ng ilan gaya ni Marichu. Mula Baguio City, dalawang beses sa isang linggo siya pumapasok sa pinagtatrabahuang tindahan sa La Trinidad, Benguet. Anya, ang dating halos isang oras lang na biyahe nagiging higit 2 oras na.
Sa totoo lang, pag sa Trinidad po napupunta ang mga kahera sa amin, syempre po masyadong hassle, lalo na po sa pag-traffic, hassle po sa oras. Pag palengke po, alas 7, mga 7:10, 7:20, nasa barracks na po namin. Pero pagka Trinidad po kami, umabot po kami mag 8 o'clock na po kami dumarating sa barracks. Tapos nagre-remit pa po kami sa boss namin, yung benta po namin.
Kaya panawagan nila tapusin na kaagad ang proyekto. Pero ayon sa DPWH, 47% na ng kanilang proyekto ang natatapos. Depensa naman ng ahensya, puspusan pa rin ang ginagawa nilang reblocking.
47% yung actual accomplishment nila ng trabaho. And which is way, way ahead as compared sa naka-schedule na accomplishment.
Outer lanes naman ang tinututukan nila ngayon. Dagdag pa ng ahensya, gumagaan na rin ang daloy ng trapiko sa lugar.
Both outer lanes ng mga yon, so yun nga ginagawa yung right side niya para mas makumpleto pa. And then after that, pupunta na sila sa left outer lane. Yung natapos na both sa center lanes, yun na ang ginagamit ng mga travelers natin. So makikita naman natin medyo lumuwag po yung traffic.
Maliban kasi sa reblocking, inaayos din ng ahensya ang mga gutter at kanal. Pagtitiyak naman ng ahensya matatapos pa rin nila ang proyekto sa loob ng 384 na araw. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 128 milyong piso.
We are positive po na matatapos nila yun by June. Kasi nga, sabi ko kanina, 47% sila, almost half na yun na accomplishment.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.